Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay Robin Padilla na alam naman ng lahat na wala itong kakayahan na senador. Yung mga bumoto sa kanya na mga milyon-milyon na mga tanga na mga Filipino, si Robin Padilla na senador ninyo ay tanga sa batas. Bigyan mo nga yan ng bar exam, walang alam, si Robin Padilla, senador na walang alam. Ang Senado ay hindi yan suntukan, hindi ka bagay na senador. Tanga ka sa batas, mantakin mo gustong suntukin at saktan ni Robin Padilla si Senator Joel Villanueva. Mas dehamak na matalino sa'yo si Joel Villanueva kaysa sa'yo. E ikaw, ano ang alam mo sa batas, sayang lang ang ipinapasweldo namin sa'yo na milyon-milyon na pera gayon wala ka naman alam sa batas. Mga tanga, lasenggo ang bumoto sa'yo, naging basurahan na ang Senado ng mga walang alam sa batas. Tingnan mo na lang ang nangyayari sa Senado sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sila ang bumababoy sa ating constitution, yan ang hirap sa mga senador na hindi abogado. Kaya mga tanga sa batas, mantakin mo maski si Francis Tolentino ang Senado daw ay hindi continuing body. Hahaha, sabi mo Mister Francis Tolentino, abogado ka at graduate ka ng Ateneo at nagtapos ka rin sa ibang bansa at nagtuturo ka sa New Era ng Law. E bakit tila yata wala ka nang alam sa batas, kawawa sa'yo ang mga estudyante mo, binabaluktot mo ang batas. Di mo ba alam sabi ng Korte Suprema na ang Senado ay continuing body? Hindi ka na kasi nagbabasa ng batas, kaya hindi ka na updated. Si Robin Padilla ito ang senador na walang alam sa batas. Hoy! Mister Robin Padilla, ang Senado ay hindi yan suntukan. Halata ka na mahina ulo mo, kasi maski si Senator Joel Villanueva wala naman sa'yo kasalanan ay gusto mong suntukin. Nagpapakita lamang na mahina ang ulo mo, sige kung matalino ka at senador ka bibigyan ka namin ng bar exam para malaman ng mga tanga na mga bumoto sa'yo na wala kang alam sa batas. Binababoy niyo ang Senado, pinapasweldo ka namin ng milyon-milyon wala ka naman alam sa batas, lawyer ang kailangan sa Senado hindi artista, hindi pulis, hindi negosyante, kayong mga bobotante ang may kasalanan kung bakit ninyo ibinoto si Robin Padilla na wala naman alam sa batas, naging basurahan na ang Senado ng mga walang alam sa batas. Hanggang dito na lang ang video na ito, thank you for watching.